Magandang hapon sa inyo mga idol. Andito na naman. Balik sa panunusok. Mapayapa ang dagat mga idol. At sana pagpalain kami. Medyo mahaba ang biyahe namin, mga tatlong oras. Ayan. Ito na mga idol ang buong kaganapan sa Silip T V. Hindi pa mga subscriber, meron mag-subscribe na. At pakiclick yung notification button para updated sa mga video namin. Good luck at abang-abang na lang. Andito na kami sa spot mga idol. Nakarating na kami. Andun na si John, sumisid na. Ayan. Kailangan mag-iingat sa pagsisisid niya yung mga idol. Humahangin na yung hanging amihan mga idol. Lalaki na yung alon. Kailangan di pa dalos-dalos sa pagdadayo. Medyo malayo pa lamang dito yung spot. Mga ilang oras kami dito nakapunta. Kaya abang-abang na lang kung anong mahuli ngayon mga idol. Good luck. Let's go! Dukso. Long Lost Emperor mga idol. Tata ko mga idol. Madlas. Madlas mga idol. Madagat. Right.
Eh, kuliraw.
Isda na. Yan. Oh, go pa isda. Dukso.
Oo.
Wala na daw. Dukso mga idol.
Oh, makuan la.
Long Nose Emperor. Diyak lang eh.
Lo.
May buliraw ko mga idol. Buliraw.
Nakatula. Ah, kadto siya sa mga kundi ba.
Barito. Grabe. Idol.
Lawo.
Lagas, lagas. Oh, madlas.
Ano?
Ah, dagat. Malaki na yung alon mga idol.
Ayan, ayan. Hey! Madlas, madagat. Unang ahon ng mga idol. Talaga mga idol. Unang ilak ulit mga idol.
Lugso par.
Ayan na.
Isang ba?
Kasamba rin mga idol.
Ga.
Lalaki din. Ang lalaki mga idol. Pero, jackpot. Talaga.
Sa wala kong din nakadali. Ah, ega.
May lapis pa. Ah, dorado. Dorado.
Durad.
Dorado. Yes. Sa akin mga idol, ayan. May bagangan rin. May isang bagangan. May lobster pa dyan. Ayan. May banagan. May pangalawang ahon mga idol. May ilak na naman ulit. Nakadali na naman. Dalawang ilak. Udanoy mga idol. Tawagan sa amin. Bulerahon. Yeah, bulerahon. Aho. Eh. Bulerahon. Ito yung unang isda na akin kanina mga idol. Yung isda ko kanina mga idol. Yung unang ahon mga idol. Ayan yung isda ko. Ito yung huli ko kanina mga idol. Yung unang ahon namin. Medyo kunti lang mga idol. Kaya niluso pa kay pangalawa. Ito na yung pangalawa mga idol. Huli ng ilak mga idol. Dalawa. Nakachamba rin. Wow! Aslaw! May bagangan pa mga idol. Bagangan. Bagangan mga idol. Ayan. Ang laki ng mata. Parang bukaw ah. Eh, eda. Ay, siguro bukaw ini dagat. May dapit mata. Dalawa ah. Ba, dalawa. Yan, yan. Dalawa na. Dalawang ilak na, idol. Dalawang ilak. Saan ba na naman? Na talaga. Ilak. May banagan pa dyan mga idol.
Oh, pwede. Cukup. Hindi, hindi. Takot video. Cellphone, bang makuan. Panulab. Ikaw ini isa ka nagadlait.
What?
Okay. Maliya, mad madlos. Madagat mga idol, madlos.
Ano na to What?
Eh. Murinay. Dalawang garaw na mga idol. Ayan. Hindi na makakawala. Tahos-tahos. Mamurinay.
Oh. Oh.
Ha? Ay.
What? Wala wala ko guilty ng galaw. Wala paano lang mo mo mo
Dalawang garaw. Hindi na makakawala.
Dalo.
Hindi na yan makakawala mga idol. Mamurinay. Da sa lanay.
Ano tidak mandamay ito kay. Stay.
Katigahon. Magsuwait nga aw.
Ito wala.
Tangan. Wala ka po. Wala ka balik kwan.
Ay.
Ang kanta sila siguro.
Wala patay na wala.
Mamurinay. Idol. Katsamba rin mga idol. Kasilip. Nagiganti. Ay. Ah. Sana. Tanggal na mga idol. Usa.
Nakadali pag tiniragas.
Utang
Hindi nakahuli mga idol yung matanda.
Utang sa pasay. Utang pasay.
Ay,
Ka, wala wala. Wala wala restaurant.
yan mga idol.
Ano ba?
Uwi na kami mga idol, oh. Uwi na kami.
Oh, kaya.
Yung mga idol, matatang vlog na mga idol. Hanggang dito na lang. Uwi na kami mga idol. Yung mga huli mga idol ni Edson. Napakalaki mga idol. Silver mga idol. Yung isa ko kasama.
Rani. Oh, ada ba dina orang dia. Ano lagi?